Hindi ito kaya abutin ng baha.
Ayan. Kapag bagong kasal, lo, Darlene, outside the kulambo. Pag galit, kulambo. Ayan, salamat po Tita Heidi sa regalo niyo po.
Cagayan.
Lagayan ng pera. May pera na po sa loob, oh. Darlene. Ayan, oh. Ay. Ay mga kalayas, magandang umaga po. Nandito po ako sa lugar po nila Mrs. Ngayon pa lang po namin bubuksan tong mga regalo po sa amin nung kasal. Gawa ng medyo busy lang din po nung nakaraan, lumuwas po kaagad ako gawa ng kailangan ko po talaga na pumunta po sa Laguna para sa trabaho ko po. At ngayon, may nag-comment po doon, bakit daw nagbigay kami ng mga regalo? Ganun daw pala yung tradition. Binigyan po namin ng regalo yung mga ninong at ninang po namin, tsaka yung mga abay. Yun na po yung nag-serve as kanilang giveaway. Tsaka halos lahat po ng mga abay po na bata, inaanak ko. Inaanak po namin ni Darlene. So parang pinakang bawi na rin po namin kasi mahirap po tayong matagpuan eh pag Pasko. Dahil sa trabaho po natin, tsaka layas po tayo eh. Dito na lang po kami mag-unboxing. Ito po yung pinakang source of income po dito ni Mrs. po. Ayan, kaya hindi po natin siya makakasama sa Tayabas at ako naman po busy sa trabaho. Ayan, dito na lang po kami mag-unboxing. Gawa ng hindi rin naman po kami makakaalis po dito kasi met maya po ay may nabili.
Bali, 690 po. Isang Coke mismo, isang Coke Yellow, at isang
Bali, ayun po. Ito po ay wholesale dito po sa kanila, sa Barangay Landing. Simulan na namin mga kalayas. Kasi kung nung nakaraan, dali-dali yung pagbubukas namin ito, hindi naman namin ma-appreciate ba. At least ngayon, maiisa-isa namin. Ito Darlene, saan galing to? Ganda naman itong regalo din to sa atin.
Doon sa friend ko, kay Gab.
Kanino? Gab.
Gabriel Alvarez.
Ibig sabihin, nung nilagay nila to dun sa entrance nung aisle, dun sa reception, ito wala pa tong mga fingerprint.
Dun sa reception. Wala pa. Wala pa.
Maganda oh. Yan, salamat po. Dito sa regalo na ito, sobrang appreciated po namin. No? Tapos may nakalagay pa siyang date. Sayang lang kasi hindi na puno. Siguro hindi aware yung ibang mga bisita na kailangan pala ito'y pupunuin. So ilan lang po yung nakapaglagay ng kanilang fingerprint. Ito kay Idol Chan Chan. Ito po yung vlogger na abay namin.
Ito po ay pinakang panimula na rin para sa amin pong mag-asawa. Siguro kapag nagkabahay na po kami, pero baka medyo matagal-tagal din po. Mag-iipon po muna kami. Tsaka ang focus po talaga namin ngayon ay di magkaroon po ng baby. Yan. Para ang amin pong mga magulang ay makapag-alaga pa po ng mga apo. Kambal agad. <laughs> Coffee maker. Ayan na po. Parang walang pangalan. Natanggal. Sayang. I-unbox na natin. Sabay, habang nagtatanggal ako dito. Ayan, kanino yan?
Ito kay John Santillan to.
Kay Jan Santillan. Isa sa abay din po namin na vlogger.
Akin na.
Sa Facebook naman po siya. Sa nagregalo po nito, maraming salamat po. Sayang, walang pangalan.
Oh. Thank you, John.
Ayan, ito po.
Ganda ng ano set niya.
Ano yun?
Big
Ito, set ng pitsil at saka po baso. Ayan, salamat po dito sa regalo na ito.
Ito naman kay John.
Ito po kay Jan Santillan.
Lagayan ng ulam, ng soup.
Yan, salamat po sa ano, salamat idol. Ayan, kanino yan?
Kay Tali, sa inaanak ko. Thank you, Tali.
Sa inaanak mo. Si Tali. Ito naman. Isa sa mga abay po namin, si Roslyn. Roslyn and Angelo.
Kaibigan mo doon.
Friend naman po ni Darlene. Oh, Darlene. Wow.
Ay, yung sasabi niya.
Ang ganda oh. Kanya mga kalayas oh.
Personalized.
Personalized na. Ang ganda oh.
Galing.
Ah, talagang nag-effort talaga oh.
Effort.
Yan, salamat. Anong pangalan kay?
Thank you, Roslyn Angelo.
Wow.
Ang ganda.
Ganda oh.
Tingin lang, pwede isabit sa ano natin.
Pwedeng isabit sa ano mo yan. Doon sa kubo, mga kalayas.
Walang ka na magsaing. Ay, ang bigat. Baka may laman ang loob dito. <laughs> May bigas na din laman.
Sisipagin na tayo magsaing. Si Darlene, sisipagin na magsaing.
Oh, di ba? <laughs> May bigas na.
Ah, bigas yan. Salamat. Thank you, thank you.
Thank you, Tali.
Yan. Kailangan na natin itong maisaing agad.
Next.
Next, dito, ito.
Ayan, kay Gian, sa friend ko.
Kay Gian. Ito naman, kay Victor. Yan, Victor J. Isa po sa mga TK Vines, si Victor po.
Wow, gumawa talaga siya ng keychain. Effort talaga yung mga friend ko.
Personalize.
<laughs> Personalized. Oh. Ang ganda. Oh. G, oh.
Ah, maganda ano.
Ang ganda.
Ayan po, keychain. Ayan sa friend po ni Darlene. Ayan, may panlagay na ako sa susi.
Yan.
Tor, salamat.
Wow.
Wow, salamat, salamat. Nice. Ah, pabango.
Oh, tapos may letter pa din siya.
Hindi na muna natin.
So, babasahin ko na lang siguro to ng ano. Baka maiyak ako eh.
Ah, sige.
<laughs> Ilagay mo dun.
Basahin na lang.
Isama mo dyan. Saka yung pabango.
Yun. Katuwa naman yung mga regalo. Ito pa po, oh, Wilkins. Biro lang po.
<laughs> Next.
Ito.
Yan ay kay Ma'am Josa.
Kay Ma'am Josa.
Ito naman ay kay Ma'am Ruby sa mga apay galing.
Kay Ma'am Josa, tsaka kay Ma'am Ruby.
Blender.
Ah, blender. Hindi.
Oo.
Oo nga, blender mga kalayas. Ay, tama-tama. Buti na lang. Hindi ako nakabili ng blender nung nakaraan. Magagamit natin to.
Oo. Kaya nga.
Pag yung mga fruits, healthy living muna.
Oo. Ito naman ay grabing mga regalo.
Ayan na blender yan. Salamat po.
Air fryer.
Ganda ah.
Cute size.
Ano to ah? Parang <laughs>
Air fryer kagaya na kay Iwas prito.
iwas prito. Kay Ma'am Ruby.
Kay Ma'am Ruby.
Wow. <laughs>
<laughs> Sipagan ko.
Kung hindi pa kinasal, hindi kami magkakagamit ng ganito mga kalayas. Ang maganda. Oh. Salamat po Ma'am Ruby. Wow, air fryer oh. Gamit na gamit natin to. Kay Pastor George.
Yan, kay Pastor George at Tita Messi.
Yan, ito naman po kay Nanay Heidi. Yan, yung lagi nandito rin po kay na Darlene.
Ah, rice cooker.
Rice cooker po.
Yan yung gusto pabuksan sa una Nanay Heidi.
Yan, salamat po. Are, ay nung minsan pa, ano ay, gusto pa buksan.
Gusto pabuksan.
Ay, sobrang busy naman po talaga. Ayan, ari po. Ayun. Ayan, rice cooker. Tingnan natin, baka may laman pa to sa loob. Kulambo po.
Ito hindi na kaya abot ng baha.
Ayan. Ay, bibili po kayo.
May tinda kayong bulak?
Bulak daw, Darlene.
Ah, malaki po ba?
Magkano malaki?
Bigyan mo daw muna.
Hindi ito kaya abutin ng baha.
Ayan. Kapag bagong kasal, lo, Darlene, outside the kulambo. Pag galit. Kulambo. Ayan, salamat po, Tita Heidi, sa regalo niyo po.
Ganito po ba kalaki?
Magkano yan?
Darlene, hindi pala rice cooker.
Ganyan kalaki. Ha?
Hindi pala rice cooker.
Ah!
Pero maganda to.
Cagayan?
Lagayan ng pera. Ano, may pera na po sa loob, oh. Kuya, salamat.
Sige. <laughs>
Darlene. Ayan, oh.
Ay. Ito may laman, no?
Nilagyan talaga ng points.
Nilagyan na pang... Ano ba?
So, hinanap niya kasi madalang na ang ganyan eh.
Oo, madalang. Maganda, maganda nga. Walang pangalan, oh.
Ito, Jay. Galing. Oh.
Ay, maganda to. Awa na pag tayo ay nauhaw pa nito. Darling. Pag mainit ang ulo, lalagyan ko na lang to ng yelo. Hindi, biro lang po.
Ito, next.
Ayan, salamat po, Pastor George.
Ito, walang mga pangalan.
Ito walang pangalan. Ito yung maalin man kay Gerald at saka kay Jace.
Jace.
Kasamahan po ni John Santillan saka si Victor. Bali, apat po sila sa grupo eh, na TK Vines.
Linis sa ano.
Ayan, may panlinis na sa labas.
Mga baso.
Darlene.
Ito.
Ayan, salamat TK Vines. Ito walang pangalan.
Buksan na natin.
Oo. Ay. Ito kaya. From sino to?
Dayan, sa friend ko.
Ah, si Dayan yung abay mo.
Katapia, oo.
Katapia yan. Salamat dito sa regalo mo.
Ah, glassware din. Ah.
Para makakapagpagawa tayo ng cabinet.
Kaya nga eh. Oh. Lagyan mo dun.
Coffee maker. Darlene.
Coffee maker din.
Oo. Pero magkaiba ng design.
Ah.
Ayan oh. Pwede. Pag dito sa Tagkawayan at saka sa Tayabas. Ayan po. Para pag may bisita doon, may coffee maker, may bisita dito, may coffee maker din. Ayan, thank you.
Isa. Thank you yan. Ayo.
Ayan, salamat. Sobrang ano to, appreciated po namin yung mga regalo nyo. Ngayon pa lang po namin binuksan eh, para mas maayos po yung, mas makapagpasalamat po kami. Ayun.
Ito ay galing sa kumare ko.
Ito.
May inaanak ako dun eh. So, wala lang siyang pangalan. Oh, maganda oh.
Ah, maganda oh.
Mm.
Yan oh. Ayan mga kales oh. Pag may mga bisita o yan, ito talagang maiinuman nyo po ito.
Mga juice.
Ayan.
<laughs> Ganda. Thank you, Mars.
PJ.
Ha?
PJ.
Anak ni Pastor. Yung abay na isa.
Ah, yung isang abay. Ito na para madali-dali. Ako na mag-ano ng isa. Ito kaya, kanina to. Aliyah.
Sa inaanak ko din.
Ayan, sa inanak po ni Darlene. Aliyah.
Ay, baliktad pala.
Ah, ganda ng wall clock, oh. Okay.
Ayun, ganda ano. Ano siya, parang neon light. Umiilaw. Glow in the dark.
Oo. Glow in the dark.
Ayan oh, may kapartner na oh. Glow in the dark.
May heater.
Meron na kaming heater po, kettle, electric kettle. Ayun.
<laughs> Pagkasi kulay talaga, ano.
Magkasing kulay ano. Ayan, may tawag na. Ayan, salamat, salamat po.
Ay, pala naman.
Tia Nene.
Ah, kay Tanini.
Oo, Tia Nene. Salamat po sa lahat po ng mga sumuporta at saka sa nag-sponsor po ng photo booth. Marami pong nag-enjoy. Yan, Ninong Melvin. Nasa ibang bansa na ngayon.
Ganda.
Wow. Ito mga kaleso. Ganda oh. Ninong Mario.
Uy, yung
Siya po naman ay ninong namin from Sariaya, Quezon. Ayan, sa Surplasan po.
hot pot.
Bisaksak din eh. Anong ano to?
Hot pot yan, yung pagluluto ng mga ano. Alam mo yung sa Korea? Ganun, ang ganda.
Ayan po, oh. Meron pa siyang controller eh. Oh. Ayan, Ninong, salamat po.
Hot pot nga. Ayan, no? You can even use it as a hot pot.
Okay.
Alam mo yung sa mga Korea, mga ano,
Yung parang mga, ano nga tawag dun, yung ano nga, siya, sa, ano nga tawag dun, yung kagaya nung kainan dyan, no?
doon na niluluto habang nakasalang. Kumbaga kinakain habang nanalo na samyup ba?
Parang ganun, parang samyup.
Parang samyup. Hindi siya samyup, hot pot.
Next, sa ninang po namin, nanay-nanayan po ni Darlene, wall fan.
Ito kay Ninang.
Maganda to, Ninang.
Thank you, Ninang Len.
Magagamit namin to. Ay, maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga sumuporta po sa kasal po namin at sa lahat po ng mga nanonood. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Napagtagumpayan naman po namin yung kasal po namin. Bagamat nagkaroon po ng bagyo, pero nung pinakang ceremony, tumila na po. Actually po, yun ay sa pinaka top view po ng Gastadores Mountain Resort, yung garden wedding po. Kaya lang, baka po biglang umulan o biglang bumagyo during ceremony, kaya yun na po yung naging setup, dun po kami sa baba. So yun, wala akong masabi, kundi maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga sumuporta, lahat po ng ito po sa mga nagbigay po ng regalo at saka sa mga nagpadala po ng mensahe.
Thank you sa mga ninong at ninang namin and syempre sa mga close friends ko na nag-effort, lalong-lalo na dito. Hindi man siya talaga, pero yung effort kung paano nila to ginawa, sobra ako nagpapasalamat sa kanila. And ano pa ba? Ayan. So, hindi naman mahalaga yung kung ano yung amount ng regalo, kundi yung yeah, it's not about the price.
Mga material. It's not about the price. It's a value. Ayan.
Yes. Thank you so much yun lahat sa ninong-ninong namin, mga abay, mga friends. Thank you sa effort niyo sa mga inaanak namin. Thank you so much sa inyong mga gift. Sobra namin na-appreciate. Thank you.
So, yun lang.
Siyempre, magpapasalamat din tayo kay Lord, siyempre.
Yes, kay Lord, syempre, sa mga taong ginamit niya. At syempre sa blessings na binigay niya sa amin dalawa bilang mag-asawa. Bilang panimula, bilang mag-asawa.
So, ipag-pray natin para sa magandang panimula. Sabi nga ay sa lahat ng ginagawa natin, palagi kasama si Lord.
Yes, Lord God, salamat Panginoon sa biyaya na patuloy mo, O Diyos, sa pinagkakaloob mo sa amin, lalong-lalo na Panginoon sa itong gift na binigay ng mga ninang at ninang namin, ng mga close friends namin, mga abay, inaanak. Salamat Panginoon. At ito Panginoon ng mga regalo nila na magiging silbi namin panimula bilang mag-asawa. Salamat Panginoon sa blessings. Hindi lang Panginoon sa material na bagay, kundi sa physical, spiritual na buhay, Panginoon. Salamat Lord God. At sa mga plano pa namin ni Jay bilang mag-asawa in the future, patuloy ka mag-lead sa aming buhay na magawa namin yung mga bagay na naayon sa iyong kalooban. And syempre sa plan namin na magkaroon ng baby, Lord, sa iyo namin, O Diyos, sa pinagkakatiwala. At kung ano man, Panginoon, ang iyong kalooban ay sa iyo namin, O Diyos, sa pinagkakatiwala lahat. Salamat, Panginoon, sa lahat-lahat. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Thank you, Lord. Bye-bye. God bless us all.